Isang magandang araw para sa panibagong lugar na naman na ating lalakbayin. So ngayong araw ay lilibutin natin yung kilala or sabihin na natin na pinakadelikadong kalsada dito sa buong probinsya ng Cebu, ang Manipis Road. So ito nga pala yung kalsada na nag-uugnay naman sa Barangay Lutopan ng Toledo City, papunta naman dito sa sentro ng Barangay Tabunok na sakop na mismo nitong Talisay. Pero bago natin marating yung mga bulubunduking parte ng Manipis Road ay madadaanan po natin itong tulay na ito.
Saka pansin na rin natin dito na nagtatayo na sila ng isang panibagong tulay na nasa gilid lang mismo nitong existing na tulay. Dahil nga sa makikita natin na medyo may kalumaan na itong bakal na tulay, siyang nagiging dahilan ng madalas na disgrasya dito. So itong panibagong tulay ay pinunduhan ng gobyerno sa halagang halos umaabot ng 50 milyong piso na sinimulang kinonstruct noong buwan ng Marso 2024 at ito naman ay inasahan na matatapos ngayong buwan ng Setyembre. Ang Manipis Road ay ang kalsada na nag-uugnay sa bayan ng Talisay mula Silangan hanggang sa mining town ng Lutopan na sakop naman ng Toledo City sa kanluran. Ito ay inukit sa matataas na kabundukan ng Cebu ng US Corps of Engineers noong World War II, nang ang Talisay ay naging landing spot para sa pakikipaglaban ng Allied Forces laban sa mga Hapon.
Sinubukan kong hanapin ang opisyal na kasaysayan ng lugar na ito, ngunit wala akong makita. Pero base doon sa mga matatandang napagtanungan natin ay parang digmaan daw kung tatahakin natin ang rutang ito noong kapanahunan. Para ka daw nagsusugal ng iyong buhay. Ngunit ito ay nagpapakita lamang kung gaano kasikat ang lugar na ito.
So, ito yung isa sa mga rason kung bakit masasabi natin na pinakadelikadong kalsada ito sa buong probinsya ng Cebu. Dahil pansin niyo naman dito, under construction pa o talagang tinatrabaho pa nila dahil nga itong bahaging ito ay prone to landslide, which is talagang delikado sa mga motorista na dadaan dito, lalo na at paborito itong puntahan ng mga siklista tuwing linggo. At pansin rin natin dito, despite na sobrang delikado yung bahaging ito, ay pansin na pansin din natin yung mga kabahayan na nandito mismo sa gilid nitong kalsada. Sabihin na natin nasa bangin ng kalsada. So, ayun.
Ang nagpapasikat sa Manipis Road ay ang mahigit 6 na kilometro na kahabaan ng pag-akyat kung saan walang pahinga. Ito ay nagsisimula pagkatapos nating madaanan ang bakal na tulay doon sa Barangay Campo 4. Ang disenyo ng kalsadang ito na may manipis na pader na bato sa isang gilid at isang malalim na bangin sa kabilang panig ay nagiging dahilan upang ang kalsada ay madaling kapitan ng mga landslide. Kaya para doon sa mga motorista, ito ay hindi ipinapayong gamitin ng kalsada sa panahon ng tagulan. Ngunit sa maniwala ka sa hindi, talagang nakakamangha yung tanawin dito tuwing umuulan.
So nandito na tayo sa bahaging ito ng Barangay Manipis or Manipis Road. Ay hindi naman pwede na hindi natin daanan itong panibagong nadiskubre ng Talisay. Talagang pansin natin, hindi lang yung ganda ng kalsada, yung dinadarayo ng mga siklista dito o yung mga ibang turista. Dahil pansin natin dito sa likuran natin, talagang unti-unti nang nakilala yung bahaging ito. At dahil sa unti-unti na nakilala yung bahaging ito, kaya ginawa ng Talisay government ay pinagawa nila ito ng isang viewing deck para kay Isay. So sa mga hindi nakilala kung sino si Isay, so ito yung tinatawag nila ditong The Sleeping Dinosaur. Kaya yun. So mula naman dito, magta-travel siguro tayo ng mga ilang minuto papunta naman doon sa man-made forest ng Minglanilla. Kaya tara!
At dahil nga sa sobrang kipot at kitid ng mga kalsada ng mga kapanahunan, ay kailangan pa makipag-usap ng mga taong dumadaan dito para malaman kung iisa lamang yung gumamit sa kalsadang ito. At gusto ko talagang isipin ay talagang yung pangalang Manipis ay nangmula doon sa makitid na kalagayan nito. Hanggang sa itinayo na nga yung pangalawang nagiging daan going to Toledo City via the Naga Oling Connection. So mas mahaba kaysa Manipis Link na humigit kumulang 10 kilometro. Ito ay itinayo sa pamamagitan ng pagsisikap ng isang gobernador noon sa probinsya. Hanggang sa dumating yung taong 90s, isa pang gobernador ang nagbukas ng isang ambisyosong ikatlong link. Ito ay ang Transcentral Highway na nag-uugnay naman sa Cebu City at Toledo City sa pamamagitan ng bayan ng Balamban. Bagamat mas mahaba kumpara sa dalawang naunang daanan na kalsada, sinimulan itong gamitin ng ilang manlalakbay dahil una ay nag-aalok ito ng ilang makahingang tanawin. At bukod pa rito, napakalawak ng konkretong semento na siyang isa sa naging dahilan kung bakit dinarayo ito ng mga motorista tuwing araw ng linggo.
Matapos lamang yung ilang minuto na travel mula doon sa viewing deck ni Isay, ay narating na rin natin sa wakas ang bahaging ito ng Minglanilla. Ito yung tinatawag nilang man-made forest.